Ano pong update natin, sir, sa investigation ginagawa po ninyo dito sa illegal na pangre-recruit ng mga kababayan natin papuntang Italia?
Opo, Sir Aljo, nakakalungkot ano dahil as of last count, ang huling number ng mga biktima na lumapit na dito sa Pilipinas ay nasa 68.
Opo.
Nagsimula po ito the other week nung nakapanayam natin yung 18 sa mga nabiktima na nandito sa Pilipinas. And then when we endorsed the matter to the DOJ para po mas mapagtulungan yung investigasyon, lumobo na po ang bilang sa 68 na po nakatao na nagrereklamong naging biktima nga sila nitong peking visa consultancy at peking recruiter na nakabase po sa Italia.
Nako. Paano po sila na-recruit illegally? Paano po yun?
Opo.
Ginamitan po sila ng social media accounts or personally silang kinausap or through networking?
Opo. Yung modus po na ginagamit ay doon sa initial naming pakikipag-usap at initial naming pagkuha ng impormasyon doon sa mga biktima, karamihan po sa kanila ay may mga kamag-anak sa Italia. So doon nagsimula, yung mga kamag-anak nila gusto silang kunin. So kukunin sila sa Italy, ang gagawin dapat ay ihahanap sila doon ng trabaho, yun ang pangako ng visa consultancy, ihahanap sila ng trabaho at tutulungan silang madokumento yung tinatawag na nulla osta, yung parang requirement para makakuha sila ng work permit papuntang Italy.
Oh. Oh.
So yun yung pangako doon sa mga kamag-anak.
Anong visa nila? Anong visa po nila? Tourist or relative ba yan? Visa? May ganun ba?
Opo, supposedly po, sir, kung mabibigyan sila ng permit to work na manggagaling mismo sa Italia, makakaproseso sila dito ng working visa o working permit manggagaling dito sa Pilipinas, dun sa visa consultancy, ay sa visa processing center, I should say, ng Italia dito.
Okay. Okay.
Kasamaang palad po, sa kasamaang palad ay peke yung ibinigay sa kanilang dokumento. Yung mga nakapanayam natin, dalawang beses silang nagpunta dun sa Visa Processing Center ng Italy dito sa Makati. And then yung una nila, pinakansela ng mga tauhan ng Visa Consultancy. Sabi, ay, nagkamali pala, hindi pala ngayon yung schedule ninyo, i-reschedule namin na ayusin. And then after a month, nagpunta uli, pinull out sila sa kadahilan ng nadiskubre dun sa iba nilang kasamahan ng mismong Italian Embassy. May mga nadiskubre na peking intent to work or peking parang sponsorship permit na ibinigay sa kanila ng visa consultancy. Yan po yung masamang nangyari doon sa ating mga kasama.
Ah, ganun ba yun? So ang proseso niyan galing sa agency, yung consultancy. Agency yan, di ba? Tama ba?
Yes po, opo.
Sila ang magbigay ng working permit, visa consultancy.
Ito po ay sila po yung nagbigay ng requirement na gagamitin dapat sa pag-apply ng working permit.
Oh, requirements. Oh.
Sila rin yung nagsabi na may trabahong dadatnan sa Italy ang mga ito at dahil ito yung trabahong inaalok, ito yung gagamitin ninyo ng mga papeles para makuha nyo dyan sa Pilipinas yung work permit ninyo.
Oh. Yung mga requirements na yan, na di umano nanggaling sa Italia, tama ho ba?
Yes, sir. Yes, sir.
Pagdating dito, peke nung naipresent na sa Embahada ng Italia sa Pilipinas.
Peke. Yes, sir.
Ganon.
Yes, sir. Sa Visa Processing Center po.
Gumasto sila. Magkano ginastos nila pinakamababa dito? Bawat nalokong individual ng mga Pilipino.
Opo. Sa pagkakatanda ko po, may mga nagbigay ng around 100,000. Yun yung mababa.
Sus, mabida.
Pero it ranges, sabi nung iba, nasa ano na daw yung naibigay, around €4,000. So, kung €4,000, let's make the conversion, nasa 200,000 naman, 230, 240,000.
Nako. Okay. So far, kumusta na ang mga nabiktima? Oo, saan sila ngayon? Nasaan sila ngayon? May nakaalis ba papuntang Italia? O wala?
Ang matamis na pangako po ng visa consultancy ay may mga napaalis na kami.
Oh.
At sabi rin naman po ng mga naging biktima, may mga kakilala sila na datihan pa, ito ang visa consultancy ginamit na nakaalis.
Uy. Oh.
Dati.
Dati.
Di ba? Dati may ganun po. Pero dito sa grupo na ito, yung sinasabing 68 na it could balloon as much as 100 or almost 200 daw ito na mga grupo kasi yun yata yung laman ng chat group nila na mga supposedly ay paalis galing Pilipinas, wala pa pong nakakaalis sa mga yon.
Wala. So, hindi sila nakaalis talaga. At, okay.
Yes, sir, hindi po.
Nasaan na yung agency mismo? Oh, makukuha ba nila yung pera?
Apo.
Yun lang ang concern ng mga kababayan natin na biktima.
Yun po yung... Yes po, opo.
Mababawi ba nila yung pera?
Totoo po yan. Yun po yung... Kasi nung kinausap din naman natin ng mga biktima, sabi namin, mahihirapan kayong pumunta ng Italy kasi peke ang dokumento.
Opo. Oh. Okay.
Yung pera ang alam namin na habol na lang ninyo kasi sayang po yun. Pinaghirapan po ng mga kababayan natin, itinangay na lang at iniloko nitong consultancy. So, yun po ang hinahabol ngayon. Yung visa consultancy is based in Italy. It's owned by Filipino nationals. So yun po yung pangunahing tinutugunan ng ating konsulado sa Milan sa pakikipagtulungan din po ng ating Migrant Workers Office staff na naroon. So yun po yung isang parte nung ginagawa nating pagtulong sa mga ano natin, sa mga kababayan natin na nabiktima.
Opo. Yung pong visa consultancy na nakabase sa Italia na pinatatakbo ng isang Pilipino, Ito ba ay parang branch or iisang kumpanya na meron dito din sa Pilipinas, itong juridical personality na itong visa consultancy na tumanggap ng mga pekeng dokumento?
Opo. Ganito po
O iisa lang po ito? O iisa lang sila, sir?
sila po ay it's an Italian-based company. Ang ginawa niyang operation sa Pilipinas, kumuha siya ng mga ahente dito, ng mga tao dito na supposedly maglalakad on the ground.
Okay. Ah, walang opisina dito?
So ino-operate ito out of Italy.
Walang office Ay, nako.
Wala pong, so far po, walang nababanggit na opisina dito.
Kaya pala.
Lahat po ng mga meeting nila na naganap sa Pilipinas, yun lamang pong malapit sa visa consultants ay sa Visa Processing Center dito sa Makati.
Ay, nako.
Doon sila mini-meet ng mga tauhan o ng mga ahente na nandito sa Pilipinas.
Oh. Ibig sabihin.
Ang karamihan po ng transaksyon at pakikipag-usap doon sa mga may-ari ay naganap online at personal po naman yung mga kamag-anak na nasa Italy ang nakikipag-usap mismo doon sa mga may-ari ng visa consultancy sa Italia.
Kaya na nga, eh, di ba? Paulit-ulit natin sinasabi sa ating mga kababayan, wag na wag tayong makikipag-transact. Halimbawa sa isang agency, sa loob ng fast food, no?
Yes po, tama po.
Restaurant, sa labas, o na walang opisina dito.
Oo.
Tama ba? O, yun.
Tama po kayo, tama po. O, kasi itong nababanggit po, Sir Aljo, ang karamihan sa kanila, minute sa isang sikat na coffee shop.
So, nako. Nako.
Doon daw sila nag-meeting nung una na punta nila dapat sa visa consultancy, ay sa visa processing center, sa Italian Visa Processing Center.
Oh. Oh.
And then nung sumunod, sa isang kainan naman na malapit din doon. So sa labas-labas lang talaga sila kinikita, tinatagpo ng mga ahente.
No. Pati yung bayaran, nangyayari din doon. Coffee shop.
Yung bayaran po ay karamihan po sa kanila ay sa Italia naganap yung bayaran dahil mga kamag-anak po nila sa Italy ang nagsipagbayad, and then may iba naman po sa kanila through wire or bank transfer ang ginawa.
Online. Aba, Italia. Okay, so anong gagawin natin dito? Kasuhan natin yung, pwede ba natin kasuhan? Eh, nasa Italia po ito eh. Itong principal office o kaya kumpanya, visa consultancy sa Italia.
Yes po. Opo.
Ilan po sila dito sa Pilipinas yung involved na dapat din natin kasuhan?
May nababanggit po actually na apat na tao, without going into the details po of the case filing para naman po medyo ano yung investigation na may parallel investigation po kasi ang DOJ dito para dun sa mismong case filing na.
Oh.
Sa pakikipagpulong po namin sa DOJ nitong nakaraang linggo lamang, binubuo na po yung isang malakihang kaso. Yan din po yung nabanggit ng mga ng liderato po ng DOJ at kasama na rin po ang DMW. Isang malakihang kaso po laban doon sa mga nandoon sa Italia Pero dahil may link po na naganap dito sa Pilipinas, itong mga agent nga po na ito, mukha naman pong meron tayong maisasampa na posibleng syndicated na illegal recruitment at large-scale illegal recruitment din po. Kasama na rin po ang estafa at iba pang paraan ng panluloko.
So tayo ang magsasampa ng kaso sa Italia o ang Italy government?
Dalawa po. Isa pong kaso dito, dahil may malinaw po na may krimen namang naganap talaga sa batas naman po natin dito at may mga involved po at transaction na naganap dito sa atin.
Dalawa. Opo, dito. Dito.
May isa pong aspeto, yun po yung inaayos nung ipinadala nating fact-finding mission sa Italy and legal assistance kasi kailangan din pong masuportahan yung pamilya ng mga OFW na nandoon.
Oo.
Kumuha po ang Department of Migrant Workers ng legal retainer at ng abogado sa Italia. Mayroon din pong abogadong ipinrovide ang konsulado natin sa Italia para nang sa ganun po ay matulungan na makapag-pursue ng kaso yung mga OFW natin doon.
Okay. And any assurance again na maibalik sa kanila yung pera, malabo na?
Ang kadalasan po kasi ang nangyayari sa mga ganitong kaso, Sir Aljo, for it not to prosper, ibinabalik noong concern na nung salarin yung pera para po hindi na mag-pursue ng kaso yung mga workers.
Oo. Uusad yung kaso. Opo.
Opo, ganun naman po ang ano na, dahil yun din naman po ang kahilingan ng ating mga nagnanais na makaalis o makapunta.
Oo.
So didepende po ito doon sa pakikipagtulungan din dahil yung may-ari po naman ng visa consultancy ay nakausap na rin po naman ng ibang mga tao ng ating gobyerno, nakausap na rin naman po sa Italia at may version din po sila na sinasabi nga nila na handa naman po sila makipagtulungan. So kung makikipagtulungan, eh at least mauuwi siguro sa maayos naman din na ano to, na kinahikinabang.
Eh, ang mabuti dito, Asec, ha? Sampahan pa rin ang kaso mga yan, ipakulong at ibalik yung pera.
Yes po, opo.
Ganun lang yun.
Opo. Kasi kung kami po rin ang tatanungin, kung magbabalik lang po din ng pera at ano, mauulit at mauulit lang din po.
Naman.
Hindi po tayo makakapag-set ng example dun sa mga illegal po na ganito ang ginagawang trabaho.
Oo. Okay, so abiso na lang po sa taong bayan para hindi mabiktima ng mga illegal recruiter o mga scammer dito sa Pilipinas na nais pong pumunta at magtrabaho abroad. Go ahead po, Asec.
Opo. Sa mga kababayan po natin, simple lamang naman po yung pinapaalala namin lagi. Huwag pong maniwala sa instant. Step by step po, dahan-dahan po yung proseso ng pag-a-apply pa abroad.
Tandaan nyo po, apat dapat. Siguraduhin nyo po, either sa DMW office lang po dito sa Ortigas, kayo mag-a-apply o diretso po kayo sa isang lisensyado na recruitment agency. Pangalawa po, yung job order dapat ay aprobado. Nasa website po namin yan. Konting search-search lang po sa website dmw.gov.ph. And then pangatlo, wag po kayong basta magbabayad ng hindi sa mismong opisina, yung binabanggit ni Aljo kanina. Sa opisina po kayo mismo magbabayad. At pang-apat, may official receipt po na ibinibigay kapalit ng anumang bayad o kapalit ng anumang dokumento na ibibigay. So medyo maging wais po tayo. Marami pong manluloko ngayon para hindi po tayo nalalamangan ng mga mapagsamantala.
Okay. So dito wala pong official receipt, no? Dito nga itong transaksyon dito sa Pilipinas, wala.
Wala po. Wala pong OR, wala pong opisina.
Ay, naku naman. Oh.
Yan, mga ano na po yan, sir. Red flag na po yung mga yan na medyo may kakaiba at mukhang scam at illegal yung pinapasok na transaction.
Alright.